August three. Kung bakit may katawan ka. Sapagkat binili na kayo sa isang halaga. Kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang maparangalan ang Diyos. First Corinthians six verse twenty. Hindi basta-basta lang nilikha ng Diyos ang pisikal-materyal na sansinukob. May layunin siya. At ito'y upang dagdagan ang mga paraan kung paano ilalabas at ipapakita ang kanyang kaluwalhatian. Ang kaluwalhatian ng Diyos ay ipinapahayag ng kalangitan. Ang ginawa ng kanyang kamay, ipinapakita ng kalawakan. Psalm nineteen verse one. Ang ating katawan ay pasok sa parehong kategorya ng mga pisikal na bagay na nilikha ng Diyos para sa dahilang ito. Hindi siya aatras sa kanyang plano na luwalhatiin ang kanyang sarili sa pamamagitan ng mga tao at katawan ng tao. Bakit nagpapakahirap ang Diyos na dumihan ang kanyang mga kamay para sa ating nabubulok na laman na puno ng bahid ng kasalanan para gawin itong katawang muling mabubuhay at bihisan ito ng kaluwalhatian at kawalang kamatayan? Sagot, dahil binayaran ng kanyang anak ang presyo ng kamatayan upang matupad ang layunin ng Ama para sa materyal na sansinukob, na siya'y luwalhatiin ito, pati sa ating mga katawan, magpakailanman. Yan ang sinasabi ng teksto. Binili na kayo sa isang halaga, ang kamatayan ng kanyang anak. Kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang maparangalan ang Diyos. Hindi ipagwawalang bahala o ikahihiya ng Diyos ang ginawa ng kanyang anak. Igagalang ng Diyos ang gawain ng kanyang anak sa pamamagitan ng pagbibigay muli ng buhay sa ating mga katawan at gagamitin natin ang mga ito upang luwalhatiin siya magpakailanman. Ito ang dahilan kung bakit may katawan ka ngayon. At ito ang dahilan kung bakit ito'y bubuhayin muli upang maging katulad ng maluwalhating katawan ni Kristo.